Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, eighteen anyos na babae sa Mandaue City arestado sa twenty million pesos shabu buy-bust operation.
Magkalabang grupo ng M I L F sa Pagalungan, Maguindanao del Sur nagkasundo sa tigil putukan.
Kasong kriminal laban kay Comelec Chairman George Erwin Garcia isinampa kaugnay ng ilang anomalya sa twenty twenty-five elections.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ang eighteen anyos na si alias Marie matapos mahuli sa joint buy-bust operation sa Sitio Maharlika, Barangay Tipolo, Mandaue City bandang alas dose trenta ng madaling araw, Hulyo onse, dos mil twenty-five. Pinagsanib na puwersa ng C I U at C D E U ng Mandaue City Police Office, R I D seven at P D E A Regional Office seven ang nagtulungan sa operasyon laban kay Marie, residente ng Barangay Sawang Calero, Cebu City at itinuturing na High Value Individual o H V I. Nasamsam mula sa kanya ang tinatayang tatlong kilo ng hinihinalang shabu nagkakahalaga ng mahigit twenty point four million pesos. Hawak na ngayon ng pulisya ang sospek habang nagpapatuloy ang imbentaryo at dokumentasyon ng ebidensya. Nahaharap siya sa kasong paglabag sa Section five at eleven, Article two ng Republic Act nine one six five.
Sa pangunguna ng lokal na pamahalaan ng Pagalungan, Maguindanao del Sur, nagtapos ang matagal ng hidwaan sa pagitan ng dalawang paksyon ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F sa Barangay Kilangan nitong Huwebes. Muling nanaig ang kapayapaan sa Barangay Kilangan, Pagalungan, Maguindanao del Sur matapos ang panibagong sagupaan ng dalawang magkatunggaling grupo noong July eight. Sa mediation ni Mayor Datu Abdillah Abs Mamasabulod, katuwang ang M I L F one hundred twenty-ninth Base Command, A F P, P N P, mga tradisyonal na pinuno at konseho ng mga nakatatanda na tigil ang tensyon kinabukasan July nine. Dagdag ng alkalde, nagkasundo ang mga leader ng M I L F na sina Datu Teng Matalam at Ustadz Norodin na magpatupad ng tigil putukan at tulungan ng mga apektadong sibilyan na makabalik sa kani-kanilang mga tahanan. Binigyang babala naman ng Army's fortieth Infantry Battalion ang dalawang panig na kung hindi susunod sa kasunduan, mapipilitan silang gumamit ng puwersa para protektahan ang mga sibilyan.
Sinampahan ng kasong kriminal ng grupo ng Obispo, retiradong heneral at civil society leaders si Commission on Elections o Comelec Chairman George Erwin Garcia dahil sa systems interference o pakikialam umano nito sa software na ginamit noong nagdaang eleksyon. Sa pagtungo ng grupo sa N B I Anti-Fraud Division kahapon, humiling ito na imbestigahan si Garcia at ang iba pang commissioners ng Comelec dahil sa pagpapalit ng software program version sa Automated Counting Machines o A C Ms na ginamit noong twenty twenty-five elections. Pangalawa ay ang pag-utos at pagpayag nito na dumaan ang election results sa di umano'y hindi otorisado at illegal na intermediary server.
at ang pag-clean up o pagbura ng nasa limang milyong boto na sinabing vote discrepancy lamang ng walang presensya o partisipasyon mula sa limang transparency servers. Higit limampung milyong counts ng cybercrime ang isinampa ng grupo laban kay Garcia. Samantala, inihayag ni Garcia na hindi ito takot at handa siyang humarap at magbigay ng dokumento para linisin ang kanyang pangalan at ng komisyon.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.